Hep, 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 hep. Hi, Jack.
Oh, bakit?
Ay, sa ganda ng forma.
Okay ba?
Bago sombrero ah.
Siyempre, oh.
Bago damit.
Natural.
Tingin na shoes.
Woo!
Ay, sa.
Nike yan, Nike yan, oh. Okay ba? Ano, tuloy na ako.
Ayos ang forma. Ikot nga, ikot, ikot. Ikot pa.
Oh.
Ayos ang formahan natin.
Oh, di ba? Oh, tuloy na ako, ha?
Wait, wait, wait.
Bakit?
Saan lakad?
<laughs> October nga, hindi mo ba alam?
O, ano ngayon ko October?
Oktoberfest! Oktoberfest!
O, ano ngayon ko Oktoberfest? Tapos ano, ano?
Oh, ano? Malilate na ako, ha?
Sandali, sandali. Lalakad ka, pormado ka.
Ba? Oh.
Saan ka naman nakadiskarte ng pera mo?
Kilala mo ko?
Ano?
Hindi ako nawawalan.
Naku! Tingin, tingin, tingin.
Oh. Sa kabila, meron akong... Oh, diba?
Ayos ah.
Hindi lang yan. Meron pa ako nito. Oh, sa kabila. Oh, diba?
Oh, lahat yan gagastusin mo?
Natural. Ayoko mapahiya sa tropa.
Ay.
Kilala mo ako pag sa tropa.
Hmm, kahusay yan, no.
Diba?
Galing, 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 galing.
Oh, ano? Alis ako.
Sandali, sandali, sandali.
Ano ba? Bakit ba?
Ang dami mo naman din ng pera.
Oh, eh, gusto mong gawin ko?
Hayaan mo na yung tropa mo gumastos.
Hmm?
Hayaan mo na yung tropa mo gumastos.
Hindi nga pa pwede. Mapapahiya ako dun.
Ayos ah.
Oh, paano? Alis na ako. Naghihintay na sila ron, ha?
Ay, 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 hep. Saglit lang.
Ano na naman?
Sandali lang.
Ano?
Nga pala.
Oh no!
Naku, kanina ka pa inaantay nito. Come on, kanina ka pa niya inaantay. Come on, halika na. Ano, aalis ka pa?
<laughs> No, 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 no.
Oh, halika na. Kanina ka pa niya inaantay. Ikaw talaga. Gigil na gigil na sa'yo.
Oh no!
Charan! O, diba? Ano?
Ang dami nito, ha?
Aalis ka pa ba? Siyempre! Ang dami nating mga nakapending na bayarin. Oh, may kuryente, may tubig, may pa-wifi.
Paano pa kang alis ito?
Siyempre! Kaya sabi ko sa'yo, huwag kang gimmick ng gimmick. Ano ka ba? Ano ka, binata? Ang dami natin bayarin, oh. Tingnan mo, oh. Yung dae, di ba? Kunin mo yung notebook. Diyan nakalista yung iba mo pang bayarin. Ikaw talaga, Jack Jack, oh.
O talaga.
Yan na, hindi na ako tutuloy.
Ay, wait lang, wait lang, wait lang. Saan pupunta?
Ano naman?
Saan ka pupunta?
Hindi na ako tutuloy, di ba?
Ah, okay. Sige, sige, sige.
Oh. Ano?
Sige na, lakad na. Ay, saglit. Psst, psst. May nakita ako dyan sa bulsa mo. Labas mo nga muna iyon.
Pati ba naman yung kukunin mo pa?
Labas mo.
Ako magbabayad dito.
Akong bahala. Aba, pang allowance din yan. Dali. Akin na, akin na.
Isa lang, ha?
Akin na, akin na.
Isa lang.
Isa pa. Isa pa. Isa pa. Pang allowance din yan. May babayaran din pala ako.
Ah.
Ayan. Mm-mm. Thank you. Sige na, bihis ka na. Bye.
Bakit ba ako nag-asawa?
<laughs>